Isaias Kabanatang Dalawa. Ang salita na naalaman ni Isaias na anak ni Amos tungkol sa Huda at Jerusalem, at mangyayari sa mga huling araw na ang bundok ng bahay ng Panginoon ay matatatag sa taluktok ng mga bundok at magiging mataas sa mga burol, at lahat ng bansa ay magsisiparoon doon. At maraming bayan ay magsisiyaon at mangagsasabi, "Halina kayo, at tayo'y magsiahon sa bundok ng Panginoon, sa bahay ng Diyos ni Jacob, at tuturuan niya tayo ng kaniyang mga daan, at tayo'y magsisilakad sa kaniyang mga landas. Sapagkat mula sa Sion ay lalabas ang kautusan, at ang salita ng Panginoon ay mula sa Jerusalem. At sila'y hahatol sa gitna ng mga bansa, at sasaway sa maraming tao, at kanilang pupukpukin ang kanilang mga tabak upang maging mga sudsod, at ang kanilang mga sibat ay maging mga karit, at ang bansa ay hindi magtataas ng tabak laban sa bansa, o mangangaral paman sila ng pakikipagdigma. O sangbahayan ni Jacob, halikayo, at kayo'y magsilakad sa liwanag ng Panginoon. Sapagkat iyong binayaan ang iyong bayan na sangbahayan ni Jacob, sapagkat sila'y puspos ng mga kaugaliang mula sa silanganan, at mga engkantador gaya ng mga Filisteo, at sila'y nangakikipagkamay sa mga anak ng mga taga-ibang lupa. Ang kanilang lupain naman ay puno ng pilak at ginto, ni walang wakas ang kanilang mga kayamanan. Ang kanila namang lupain ay puno ng mga kabayo, ni walang katapusang bilang ang kanilang mga karo. Ang kanila namang lupain ay puno ng mga Diyos-Diyosan. Kanilang sinasamba ang gawa ng kanilang sariling mga kamay, na ginawa ng kanilang sariling mga daliri. At ang taong hamak ay yumuyuko, at ang mataas na tao ay nabababa. Kaya't huwag mong patawarin sila. Pumasok ka sa malaking bato, at magkubli ka sa alabok, sa kakilabutan sa Panginoon, at sa kaluwalhatian ng kanyang kamahalan. Ang mga tinging mapagmataas ng tao ay mabababa, at ang mga pagmamataas ng mga tao ay mahuhutok, at ang Panginoon mag-isa ay mabubunyi sa kaarawang yaon.
Sapagkat magkakaroon ng isang kaarawan ang Panginoon ng mga hukbo sa lahat na palalo at mapagmataas, at sa lahat na nagmamataas, at yaoy mabababa, at sa lahat ng sidro ng Libano na matayog at mataas, at sa lahat ng ensina ng Basan, at sa lahat ng matataas na bundok, at sa lahat ng mga burol na nangataas, at sa bawat matayog na muog, at sa bawat kutang nababakod, at sa lahat ng mga sasakyang dagat ng Tarsis, at sa lahat ng maliligayang bagay, at ang kahambugan ng tao ay huhutukin, at ang mga pagmamataas ng mga tao ay mabababa, at ang Panginoong mag-isa ay mabubunyi sa kaarawang yaon. At ang mga Diyos-Diyosan ay mapapawing lubos, at ang mga tao ay magsisipasok sa mga yungib ng malalaking bato, at sa mga puwang ng lupa, sa harap ng kakilabutan sa Panginoon, at sa kaluwalhatian ng kanyang kamahalan, pagka siya'y bumangon upang yaniging may kapangyarihan ang lupa. Sa kaarawang yaon ay ihahagis ng mga tao ang kanilang mga Diyos-Diyosang pilak at ang kanilang mga Diyos-Diyosang ginto sa kanilang ginawa upang sambahin, sa yungib ng mga bilig at ng mga paniki, upang pumasok sa mga puwang ng malalaking bato at sa mga bitak ng malalaking bato, sa harap ng kakilabutan sa Panginoon at sa kalwalhatian ng kanyang kamahalan, pagka siya'y bumangon upang yaniging may kapangyarihan ang lupa. Layuan ninyo ang tao, na ang hinga ay nasa kanya mga butas ng ilong, sapagkat sa ano pahahalagahan siya?